Ayan, mga kabraso, wala talaga. Kaya dito na lang tayo napadpad sa ano. Sinadya ko na lang pumunta dito para manguha ng polpol o talaba. Ito yung mga native na ano, talaba, maliit. Ito. May ano, halaan. Yan oh. Ito pa. Ito oh. Mga nakakapit sa duol. Susubukan natin kung matataba. Ayan, kumpulan yan, kumpulan. Yan. Nakapagkuha na pala ako doon. Ayan oh, pupunuin na lang natin. Yan, para may maisalang pagka ano sa bahay. Gabundok pa yung putik dito, mga kabraso. Parang may nagbutas nga dito ah. Ay. Tagal na siguro. Tansya ko dito yung butas banda. Yan oh. Hanggang dyan yung hinukay at saka yung mga pinagkainan na shell. Karami. Dito nga dito. Oh. Napakalawak. Bulik yung gumagawa ng mga ganito. Nasa labas nagbubutas ng ano. Hindi sa loob. Kadalasan bulik talaga yan. Ganito pa kalaki. Ay, putik. Lalim. Sa halaan. Maano yung halaan ngayon, mga kabraso. Ayan, mga ganyan yung ano niya, butas. Ayaay kasi. Yan yung mga best na pang ano ng pamamata, tawagin dito sa amin. Pag ano ng mga butas ng halaan. Yan. Medyo undersize yung mga halaan dito sa bandang taas. Sama na natin to. Ayan, tuloy ko na yung pangunguha, mga kabraso. Ayan, maganda dito oh. You know, puro nakakapit lang yan sa duol. Dalawang klase to. Merong sisi. Yung sisi, karaniwang kumakapit sa mga bato. Yung talaba naman, medyo lumalaki sila, lumalapad. Doon, nakapisto sa mga kawayan. Minsan dito sa may gilid ng mga sapa.
Ano dito yung mga ano ng halaan. Ayan. Tuloy ko na to mga kabraso. Ito, medyo ano to, medyo okay. Isang bugkos. Isang bugkos karding. Mamaya ay kapag may saging kasi si mama pag dumadating ako talagang nalulungkot kapag wala akong huli. Siyempre, ganun din tayo. Ito yung paborito niya. Yeah. <laughs> Marami ding mga bagsak. Oh, parang sa tahong lang din. Pero pinakamainam mga kabraso, yung kukunin natin yung nakakapit. Yung may pinagkakapitan sila. Yun doon banda. Kunti na lang naman oh. Pili lang tayo ng medyo mga good size.